Magmumukbang tayo ng blackberries dito sa United Kingdom. Naglabasan na sila. Yan. Yan. Dami. Ito pa. Yan. Ito pa. Dami oh. Halos lahat. Lahat yan. Hanggang dun. Dami mukbang natin. Lahat. As in lahat talaga. Libre lang. Wild blackberries ito kung tawagin. Mahal ito pag supermarket mo bilhin. Mahal ang per gram nito ah. Per gram, not per kilo. Per gram mahal. So dito ako sa car park, dito sa city sa United Kingdom. Tapos lagay natin sa sako. Mukbang muna natin. Dami. So, libre lang to ito dito sa United Kingdom. So, dami. Yan oh. As in madami. Yan pa. Ito pa. Oh. Sariwa. Ah, sarap. Grabe. Nagtrending kanina yung video eh. Upload ulit tayo. Ngayon, July 12, 2025. Grabe sarap. Meron ako doon sako, maliit. Ilalagay ko, pero punuin ko muna itong kamay ko. Yan oh, dami. Grabe, dugong-dugo, pulang-pula. Sarap, grabe. Kuha tayong lagayan. Sako, maliit. Nakadami na tayo. Yan. Ubusin natin to. Yan. Dami. Aba. Dito guys ay okay, no? Normal lang itong tumutubo itong wild blackberries na ito. Ano to? Endemic to dito. Ibig sabihin kahit saan dito sa UK tumutubo itong wild blackberries na ito. Mahal ang per gram nito, no? Per gram, hindi siya per kilo. Ng camera. Mukbang tayo, mukbang. Yan. Dami. Hindi ko ito maubos. Meron na akong tinabi. Yung maliit na sako bag. Nilagay ko na, pinuno ko na. Mahal ito sa Pilipinas ang per kilo ng blackberry na ito. Mahal talaga.
Endemic siya. Ang sarap siya. Parang grapes yung lasa. Sobrang tamis. Malalaman mo siya pag hinog kasi pag hilaw, ganito siya. Pula yung kulay. Pag hinog, ito siya, ganyan, no. Itim yung isa. Yan, ganyan. Itim ito yung maganda, ito yung hinog. <coughs> Yan. <coughs> Ubusin natin. Ito malaki, oh. Ah, grabe itong laki. Mukbang ba? Mukbang. Sarap. Hindi lang dito sa lugar namin, no. Basta sa UK, nalabas ito. Alam naman ito lahat ng tao. Siguro ibang Pilipino, di nila alam na kinakain to. Pero dinadaan-daanan na nila ito sa kalsada. Pero sa farm namin, ang dami. Ang daming ganito sa farm namin, no? So dito ito sa United Kingdom.